A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, sa araw ng paghuhukom, may ilang mga taong paparusahan sa pamamagitan ng pagkalmot sa kanilang mukha at dibdib mula sa kuko na yari sa tanso. Sino nga ba ang mga taong ito? Sila ang mga taong mahilig manlibak sa kapwa. Dapat ingatan ng tao ang paggamit ng kanyang labi at dila mula sa panlilibak dahil ito ay bagay na sadyang mapanganib. Karaniwan kapag ang tao ay walang ingat sa kanyang pananalita, maaari ang kanyang salita ay magbunga ng hindi maganda katulad ng pagkakaroon ng alitan, pagtatalo, sisira sa isang magandang samahan, pagtatanim ng galit, inggit at pagkamuhi sa kapwa. Kapag iningatan ng tao ang kanyang salita, maililigtas niya ang kanyang sarili at kaluluwa mula sa kabaga-baga. Binanggit sa isang hadith na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa panahon na ako ay inakyat sa langit, nadaanan ko ang mga tao na may daliring yari sa tanso na kanilang kinalmot ang kanilang muka at dibdib, at sinabi ko, "Sino ba sila, o Anghel Jibril?" Ang kanyang sinabi, "Sila ang mga taong kumakain ng laman ng kapwa, nanlilibak at naninira sa dangal ng kanilang kapwa." Ang taong mahilig manlibak ay mas masahol pa sa langaw. Kalimitan laging nakatingin sa pagkukulang ng iba. Tinakpan niya, hindi binabanggit ang mga mabubuting gawain ng iba at inihayag naman ang kanilang pagkakamali o pagkukulang. Hinalintulad na parang langaw kung saan ay may sugat o marumi ay doon dumadapo. Sinisira ng panlilibak ang mabubuting gawain ng tao. Sino man ang gumawa ng ibada, pagsamba, katulad ng pag-ayuno at nanlibak, ay para na rin niyang pinawalang saysay ang gantimpala ng kanyang ayuno. Sinalaysay na may dalawang babae na nag-ayuno sa panahon ng propeta, ngunit sila ay nanlilibak sa kapwa at ang bagay na ito ay nabatid ng propeta at kanyang sinabi, "Pinag-ayunuhan nila ang bagay na ipinahintulot ni Allah, ngunit kanilang sinira ang mga bagay na ipinagbabawal ni Allah." Inulat ni Imam Ahmad.
Kung ang panlilibak o paninirang puri sa karaniwang tao ay pinagbabawal, ay higit na ipinagbawal ang panlibak o paninira sa mga namumuno o pinunong Muslim at mga iskolar pantas sa Islam, dahil ang panlilibak at paninira sa kanila ay kapinsalaan sa relihiyon at pamamayanan. Kung ang mga tao ay tatalikod sa mga ulama at makikinig sa kanilang mga turo, wala na silang ibang patutunguhan kundi sa mga mangmang na maaaring sila ay maligaw o makaligaw ng iba. Ngayon din, kapag kamuhian ng tao ang mga namumuno o sila ay mag-aalsa laban dito, lalaganap ang katiwalian, karahasan at masamang gawain. Tulad ng nangyayari sa ngayong panahon na may ilan na nawalan ng paggalang, pagrespeto at pagsunod sa kinauukulan pinuno at mga ulama. Sinabi ni Imam Sahil ibn Abdullah at Tusturi, mananatili ang pagpalaganap ng kabutihan sa mga tao kung sila ay nagbibigay galang, respeto sa kanilang mga pinuno at ulama pantas sa Islam. Kapag nanatili ang paggalang sa kanila, sa mga ulama at sa mga pinuno, magiging mapayapa at mabuti ang kanilang pamumuhay at lalong titibay ang kanilang pananampalataya. Ngunit, kung sila ay mawala ng paggalang sa kanilang mga ulama at pinuno, katunayan, hindi maging mainam ang kanilang gawaing pagsamba at mawawala ang kapayapaan sa pagitan nila. Bilang panghuli, iwasan ang panlilibak sa sinuman, higit sa lahat sa ating mga pinuno at mga ulama. Agad humiling ng pasensya sa taong nilibak bago pa man siya maunahan ng pumapawi na kaligayahan, kamatayan. Kabilang sa tanda ng sa matuwid na landas ng akida na Ahlus Sunnah wal Jamaah ay lagi nilang ipinapanalangin ang kanilang mga ulama at mga pinuno na bagay at patnubay. Ang palatandaan ng mga taong nasa ligaw, nasa landas ay sinisiraan nila ang kanilang mga ulama at mga pinuno. Ilayo sana tayo ni Allah sa mga pangalawa, sa mga taong gumagawa ng mga masasama. Ito ay mula kay Sheikh Zulamin Sarento Futi, isang ulama ng mga Muslim. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.